Hello mga ka-eyeball. Nakita ko lang ito mga ka-eyeball. Oh. Bunga ng pariya or ampalayang ligaw. Ito, hinog na mga ka-eyeball. Ah, nakakain ang laman nito. Yung hilaw nito mga ka-eyeball ay ginugulay pala namin yan, ano? Pero mapait. Kung hindi ka sanay sa pait, napakapait niyan. Pero ako, gustong gusto ko yung pait niya. Ito yung hilaw pa oh. Tapos pag hinog na, ito na. Yan mga ka-eyeball. Pakita ko sa inyo yung laman ng ano ng hinog na ha. Ito yung laman niya. Yun. Oh, mapula yung mga buto niya. Yan, mga bata pa kami, talagang hinahanap namin itong mga hinog na ito. And sinisipsip namin yung buto niya. At matamis ang buto niyan mga ka-eyeball. Pag hilaw pa, mapait. Pero pag hinog ng ganito, matamis na yan mga ka-eyeball. Pariya, kung tawagin dito yan sa amin. Hindi naman siya ganung katamisan, pero may tamis, walang pait mga ka-eyeball. Sarap. <laughs> Yung buto, kinakain ito ng mga ibon eh. Yung buto, pwede pantanim. Yan, para dumami ng dumami yan mga yan. <laughs> Naubos ko.
Sarap.
Sarap mga ka-eyeball. So, yun lang, ano? Pariya. Ito yung dahon niya. Parang dahon din ng ampalaya. Ampalayang ligaw ang ibang tawag dito. Yung dahon niya pala, yung talbos, nilalahok sa munggo or ginugulay din, as is lang siya, ng talagang dahon lang siya. So yun lang. Uh, maraming salamat, ano. Gusto ko na pakita sa inyo. At may nakita akong hinog na na bunga ng pariya. So thank you. Bye bye.